Live na yan?
Oh.
<laughs>
Ibubuhos ko lahat ng aking talento, ng aking nalalaman. Hindi bali na manghingi.
Ah, sige, bibit, bibit ako.
Oh, teka lang.
Ibabase ko yung salita mo doon sa bit, ibibit na gagawin ko ha.
Hindi bali na manghingi, mamalimos, kahit saan man akong kalye magpunta. Yung respeto sa tao at pangunawa, yan ang paninindigan mo sa iyong sarili. Pero sana naman kahit marating mo yung mga pangarap mo sa buhay na hindi ka magbabago hanggang ngayon,
Ano yun? Ang rap.
Pero, huwag mo
eto ka.
Dire-diretso yan.
pasalamat na may birthday.
Dire-diretso.
Oh, happy birthday to you sa my birthday.
Ikinakat niya eh.
Eto, pag dumating yung mga araw na lagi kitang kasama sa mga pangarap ko at pag-unlad. Wag naman sana na yung mga taong mapanghusga. Tingin lang sa atin ay mahirap. Pero yung mga mandurukot, di nila magawang husgahan, di nila mahuli-huli. Pero tayo may mga pangarap sa buhay.
Oh, tagay tayo, tagay tayo.
Kahit tayo ay nasa kalye, nanlilimos tayo, o humihingi man tayo, pero yan ay marangal.
Tagay na. Oh. Nagwawala na yung kabila.
Ito lang ang masasabi ko,
Ah, matulog ka.
Wala na urat.
pangarap ko sa buhay.
Ba't ka nagawala na?
Ikaw ang lagi kong kasama.
Ikaw eh.
Pangarap ko sa langit, ako ay magtagumpay sa mga pangarap ko, sa mga baser dyan. Huwag kayong mag-alala, lagi kong kalilimutan o lagi kong maaalala, lagi ko kayong kasama.
Tama yung Borloloy Brothers, no? Natural lang.
Mm.
Sino?
Pero naisip nyo ba
Siya?
Viral sila, ano.
na kaya kayo umuunlad nang dahil
Oo nga 'no. 'Di pag
Natural video lang.
sa itaas?
pagka sikat na yung nag-upload sa'yo talagang panalo na.
Bakit kayo umunlad nang dahil sa hirap?
Ano yun, natural lang.
Hindi kayo magmumula sa mayaman na
Natural lang yung video nila.
Walang edit-edit 'no?
bagay kung lagi kayong ganyan ng ganyan.
Walang edit, edit.
Paano ba naman ako na kami
Ayun yung una, nung una sila.
Mm.
mahihirap? Na kayo ay hindi mabubuo ang inyong mga bahay kung hindi dahil sa
Wala nang edit-edit. Kung ano nang i-upload eh, yun na yun 'no, million views din eh 'no?
Eh ngayon, ano, talagang ano na sila ngayon.
aming mahihirap. Dahil bakit ba ako nagkakaganito?
Yung sa TikTok,
Sa mga pangarap ko, ang daming mapanghusgang tao.
TikTok mahirap din.
Oo, ganito lang ako. Simpleng tao pero hindi ako bastos.
ganun kalaki ang ano ng impluwensya ng social media.
Social media.
Sasabihin ng iba, ang laki-laki ng katawan mo. Bakit di ka magtrabaho? Bakit ang tanong ko, bakit yung mga nagnanakaw hindi nyo magawang hulihin? Samantalang kami,
Oh, shout out diyan sa
Uy, wag na yan, wag na yan.
yung mga
Ang dami, ang
mga
mamalimos lang, wala naman kayong magagawa.
dami na, ang dami na sinabi.
Bakit ganyan ba kayo?
shout out sa one million viewers.
Wag mong i-doubt ang mga uh, kapulisan.
Mm, iba.
Doon ka matatalo. <laughs> Putang ina. Imbis na maging kakampi mo yung mga yan.
Mahuhuli nga.